Hello guys, magandang gabi. Nandito ako sa loob ng Marsa. Kasi nagpaano si Madam, nagpa-flower bouquet. Tapos namili na rin siya ng mga prutas. Mapapabisita yata siya ngayon. Kasi ang daming bulaklak. Ngayon, nag-antay ako sa driver. Ayan oh, Marsa. Sa likod ko ay ano, flower shop. Inaantay ko yung driver. Tingin ko may pabisita siya ngayong gabi. Kaya namili siya ng bulaklak. Tapos ito, naggrocery na rin siya. Oh. May mga prutas, may mga gamit sa kusina. Malamang ano, magpapabisita siya ngayon. Kung hindi ngayon, baka bukas. Bukas ng gabi. Abang-abang tayo. Ganda ng mga bulaklak na. Umuwi na si Madam. Sabi niya sa akin, ano, kasi hindi pa tapos kanina yung pag-arrange ng bulaklak. Kaya sabi niya, ano, iwanan na kita Marissa. Tawagan ko na lang yung driver para tulungan ka niya maghakot ng ano, hakot ng gamit na yan. Tapos ano, kasama yung mga bulaklak. Salamat guys sa inyong panonood.
Akala ko kanina saan ako dadalhin. <laughs> Akala ko pupunta kami sa ano niya, opisina niya. Katatapos ko lang magtahi ng pantalon ng ka-office mate niya. Inakyat ko sa taas. Pag akyat ko, sabi niya, isasama kita Marissa. I-prepare mo yung mga vase na maliliit. So ayun, prepare ko. Tapos dinala namin dito sa flower shop. Ano yun, 12 piraso. Apat na bilog, malalaki. Tapos walong maliliit na kit lang siya. Na square. Ang binayaran niya is 600 plus. Kasi, syempre nga taman, Qatari siya. Ang hingi sa kanya ng isang pot, flower vase na bilog, ang hingi sa kanya, 200. Sabi ni Madam, wag naman. Yung halagang ano lang, halagang 50 lang na bulaklak. Pagkasyahin lang dyan sa vase. Hindi, tumawad pa talaga, naging 60. So, apat na piraso na tag 60. Tapos, walo na tag 50. Yun. Malamang ngayon to ang pabisita niya ngayon. Mamaya mga alas 9 o alas 10, ganun. Kasi ano eh, nagpalinis siya doon eh. Nagugutom na nga ako. <laughs> Ano na yung half day yung sikmura ko. Half day yung sikmura ko. Naghahanap na ng ano, mainit na tubig. Malamang pag dumating yung driver, tatawag yun. Antayin ko yung tawag niya. Tingnan niyo yung likod ko, oh. Bintahan ng mga ano, sari-saring abaya. Ayan, oh. Tapos yung ano naman, supermarket. Diyan kami namamalengke pag Sabado.
Nag-isip ako kanina, sabi ko, wala, patay. Dadalhin niya ako sa labas. Tapos wala akong jacket. Akala ko kasi sa labas. <laughs> Yun pala dito kami sa ano, supermarket. Naka-uniform pa talaga. <laughs> Uniform. Andito na yung driver. Ayan na siya. Wala kasi. Ayan, nandito na tayo sa loob ng sasakyan. Ayan yung mga pinamili. Pati nandun sa likod.